Naalala ko nung kauna-unahang dating namin dito sa Italia, yung unang araw. Grabe, proud na proud ako. Nasa abroad na nga naman kaming magkakapatid. Feeling ko talaga ang swerte-swerte, ang ganda ng buhay. Ang problema, nung kinabukasan, yung pangalawang araw, dahil nga puro kami minor, binidisyon kami ng mama namin. Dala-dala niya kami sa trabaho. Eh, twelve pa nga lang ako noon, wala pa ako masyadong naiintindihan noon. Hindi ko na-realize kung anong trabaho talaga ng mama ko dito sa abroad. Alam niyo yung ngiti-ngiti ako nung umagang yun kasi ninanamnam ko pa yung kapaligiran. Tapos dumating nga kami doon sa trabaho ng mama ko. Pagpasok namin doon sa bahay ng amo, yun na, para akong binuhusan ng malamig na tubig. Hindi ko talaga makakalimutan yung moment na yun. Nakita ko yung kalat ng bahay. And doon ko lang talaga na-realize nung nasa harapan ko na, yung kita ko na yung lilinisin ng mama ko. Doon sa moment na yun, doon ko lang talaga na-realize na hindi pala ganun kaganda ang buhay dito sa abroad. Na hindi pala ganun kadali ang buhay ng mama ko dito. Alam niyo yon, yung akala ko ang sosyal-sosyal namin sa Pilipinas kasi ang nanay ko nag-a-abroad. Tapos ganun pala yung trabaho niya dito, katulong. Hindi mo nga pala talaga maiintindihan yung sinasabing naghihirap kami dito sa abroad. Hindi madaling kumita ng pera dito sa abroad. Hindi mo talaga maiintindihan hanggat hindi mo nakikita sa harapan mo. Kaya kung nasa Pilipinas ka at meron kang magulang na nagtatrabaho sa abroad, bigyan nyo ng halaga yung bawat perang pinapadala nila. Kasi totoo, mahirap talagang kita.
Nakakalungkot. Marami na kasi ngayon ang mga anak na palasagot at pasaway sa magulang. Kapag inutusan ng dadabog, nakasimangot. At kung minsan hindi nabibigay ang gusto, sumasama ang loob. Di ba? Pero hindi nyo ba naiisip na sa tuwing sinasagot natin sila, nasasaktan sila? Pero hindi nila pinapakita. Tinitiis nila yun. Kasi kailangan nilang pakita sa atin na matapang sila. Kapag hindi nila nabigay ang gusto natin, alam nyo ba, nalulungkot sila. Pero hindi nila pinapahalata yun. Kunwari na lang, galit sila. Kunwari, ayaw nila ng tatapang-tapangan para hindi mo makikita ang totoong nararamdaman nila. Pero sa totoo lang, nanliliit sila. Kasi hindi nila magawang ibigay ang gusto natin. Hindi nyo alam yun, no? Kasi minsan, sarili lang natin iniisip natin. Hindi maramot ang mga magulang natin. Hanggat kaya nila ibigay, ibibigay nila yan.
Kahit pa nga susubo na lang nila, bibigay pa yan sa'yo eh. Ganon nila tayo kamahal. May pagkakataon lang talaga na kahit anong gawin nila, hindi nila kaya. Sana naman maintindihan natin yun. Ang mga magulang natin, hindi alam ang salitang pagsuko. Lahat kinakaya nila. Kahit gaano pa yan kahirap. Kahit pagod na pagod na yan, hindi yan mapapahinga. Pero ikaw, mapagsabihan ka lang ng konti, sumasama agad ang loob mo. Nakasimangot ka agad! At nangdadabog pa! Kung minsan lalayas ka pa. Eh kasalanan mo naman, pinapangaralan ka lang. Si nanay at tatay kasi, utos doon, utos dito. Bawal yung ganito, bawal yung ganon. Hindi mo ba alam na hinahanda ka lang nila para pagdating ng panahon, marunong ka sa mga bagay-bagay at kaya mong humarap sa hamon ng buhay. Ayaw ka nilang lumaking walang alam. Kasi kawawa ang batang walang alam. At alam kasi nila na hindi habang buhay, nasa tabi mo sila. At oo, ikaw, sa kabila ng lahat, ikaw pa rin ang iniisip nila. Mas